Spear News.
Comelec nagsimula ng magrehistro ng mga sundalo. Mga sundalong nagbuwis ng buhay sa pagsisilbi sa bayan, binigyang pagpupugay ng Philippine Army. Pagdiriwang ng Women's Month, idinaan sa ilang programa bilang pagpapahalaga sa kanilang serbisyo. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin kailan nga ba nagsimula at mabuo ang Philippine Army. Magandang araw, Bicolandia! Comelec On-Site Registration dinala sa 9th ID. Mga sundalo nagsimula ng magrehistro para makaboto sa darating na eleksyon. Yan ang binantayan ni Jiro Banania.
Registration, transfer, pag-reactivate at pag-update ng data. Ilan lamang ito sa mga na-avail ng sundalo sa isinagawang on-site registration ng Commission on Elections sa himpilan ng 9th Infantry Division sa bayan ng Pili. Maliban dito, dinala rin ng Comelec sa on-site registration ng kanilang bagong programa na tinatawag na Registered Anywhere Program.
Ito ay kinikater namin kahit saang lugar. Halimbawa, taga Cebu siya at gusto niya magparehistro sa NCR, pwede namin ito ditong i-entertain. And same din yung iba-ibang klaseng type of registration application, kinikater din namin yon.
Sa pamamagitan nito, mabibigyan ng pagkakataon ng mga sundalo na makapili ng gusto nilang kandidato sa darating na eleksyon.
Sa local absentee voting, advance yan na pwedeng i-avail ng mga uniformed personnel. Ang kanilang pagbubutuhan ay national position lang. Pero kung mag-a-avail siya ng local, mismo on election day, kung saan siya nakarehistro, doon dapat siya magboboto. So makakaboto siya from national position down to local position.
Isa sa mga pumila ay ang opisyal mula sa Division Training School na nagpalipat na ng kanyang registration para makaboto sa Bicol.
Malaking tulong yung one-day registration na provide ng COMELEC, particularly sa mga sundalo natin, especially yung mga na-assign before sa malayo. Ako, kagaya ko, mas madali ko nang may ma-exercise yung pagboboto ko, lalong-lalo na kapag nasa ganitong serbisyo.
Ang pagpaparehistro ay bahagi ng karapatan mong pumili ng kandidato. At katulad mo, ito'y karapatan din ng mga sundalo. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.
Mga nasawing sundalo sa mga operasyon binigyang pagpupugay ng Philippine Army. Yan ang inantabayanan ni Jay Taganas.
Sila ang mga sundalong binigyang pagpupugay ng Philippine Army nitong nakaraang araw ng Lunes sa pamamagitan ng isinagawang wreath-laying ceremony sa Tomb of the Unknown Soldier sa libingan ng mga bayani na pinangunahan ng punong general na si Lieutenant General Roy Galido. Ang nasabing mga sundalo ay ilan lamang sa mga nagbuwis ng buhay sa gitna ng pagtupad ng tungkulin maipagtanggol ang bayan. Sinundan ito ng Interfaith Service na pinangunahan ng Army Chief Chaplain na ipanalangin ang kaligtasan at kalusugan ng mga sundalo, lalo na ang mga na-deploy sa mga malalayong lugar.
Ang nasabing programa kung saan nakiisa ang 9ID ay bahagi ng paggunita ng ika-127 anibersaryo ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Kapayapaan para sa lahat. Jay Taganas, Spear News.
Basketball tournament sa Albay pinangasiwaan ng 49th IB habang Color Fun Run sa Partido Agro-Industrial National High School dinaluhan ng tropa. Yan ang balitang hatid ni James Kenneth Gacus.
Matagumpay na natapos ng Barangay Balite sa Guinobatan Albay ang isinagawang one-day basketball tournament nitong nakaraang Marso 17 na pinangasiwaan ng 49 Infantry The Good Samaritans Battalion. Ang nasabing programa ay inisyatibo sa Sangguniang Kabataan sa Barangay kung saan kinuwang tagapangasiwa ang mga sundalo na siyang nagsilbing bilang mga referee. Naging makulay ang kompetisyon dahil sa pinakitang galing at sportsmanship ng kabataan. Samantala, Zumba at Color Fun Run naman ang dinaluhan ng 83rd Infantry Matikas Battalion sa Partido Agro-Industrial National High School bilang pakikiisa sa 33 founding anniversary ng paaralan nitong nakaraang Marso 15 na may temang Honoring Legacy, Defying Challenges and Achieving Milestones. Maliban sa mga sundalo, nakaisa rin sa programa ang Tigaon PNP, BFP, MDRRMO, Tigaon at mga alumni ng paaralan lalong nagpasaya sa programa. Kapayapaan para sa lahat. James Kenneth Gacos, Spear News.
Mga babaeng sundalo napaindak sa sayawan. Ilan pang aktibidad isinagawa para sa Women's Month celebration ng 9th ID. Ang detalye ihahatid ni Eden Flororita.
Ganito sinalubong ng mga babaeng sundalo at mga civilian employee ng 9ID ang umaga nitong nakaraang araw ng Huwebes, Marso 21 para ipagdiwang ang Women's Month. Sinundan ito ng mga laro na hindi lamang basta katuwaan, bagkus pagpapakita ng kanilang mga kakayahan, bilis, diskarte at pagkakaisa. Maliban dito, sama-sama rin silang nakinig sa values formation na pinangunahan ni Pastor Joey Piano, gayon din sa pagtalakay tungkol sa mental health.
Nabibigyan ng importansya mga kababaihan. Dito nakikilala, no, yung kakayahan ng mga kababaihan. Nare-recognize yung mga contribution o yung mga maliliit na bagay or ambag ng ating mga kababaihan sa pagtupad sa mandato ng ating misyon.
Sinundan ito ng open forum kung saan nabigyan ng pagkakataon ang mga enlisted at female officer na makapagpahayag ng kanilang saloobin at makapagbahagi ng mga karanasan.
Sa pamunuan ng Armed Forces, tanggap na ngayon kung ano ang kakayahan na pwedeng ibigay ng babae. Hindi na sila namimili tulad noon na parang nagdadalawang isip sila. Sa ngayon, hindi. Kaya in-encourage ko nga itong mga kabataan na Do their part. Magtrabaho lang sila and yung nasa taas naman ay nakahandang sumuporta.
Ang nasabing aktibidad ay pakikiisa ng 9ID sa pagdiriwang ng Women's Month. Ito ay bilang pagkilala at pagpupugay sa mahalagang papel na kanilang ginagampanan sa hukbong katihan ng Pilipinas. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Kailan nga ba nagsimula ang Philippine Army? Yan ang ating aalamin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal!
Alam niyo ba kung kailan nagsimula ang Philippine Army?
1980s po. Hindi po. March 22.
March 22, taong 1897, nagsimulang maitatag ang Philippine Revolutionary Army sa panahon ng Tejeros Convention. Ito ay bilang tanda ng kapanganakan ng modernong hukbong katihan ng Pilipinas. Sa ilalim naman ng Philippine Commonwealth, opisyal nang inorganisa ng National Defense Act of 1935 ang Philippine Army. Dahil sa malaki ang naging papel ng organisasyon sa paglaban sa pananakop ng mga Hapon noong World War II, taong 1973 sa ilalim ng Republic Act No. 6975, ang Armed Forces of the Philippines ay muling itinayo na higit na humubog sa pagbuo ng kasalukuyang Philippine Army. Ilan lamang ito sa mga aktibidad na inihanda ng 9th Infantry Spear Division sa anibersaryo ng Philippine Army. Subalit, mahalaga pa rin ngayong araw na gunitain ang katapangan, dedikasyon at sakripisyo ng magigiting na mga sundalo na patuloy na naglilingkod sa ating bayan. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan para sa pagkakaisa. Patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atoles, Spear News.
Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.